You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is basketing tayo. Balik tayo sa 3.7 miles. So, naitulak ko na yung mga ibon na para sa baba. Tapos, ang ginagawa ko kasi, ano, hindi pa kasi naka-level yun para sa second floor. Ewan ko kung bakit di ko pa nale-level, siguro katamaran. Pero, yun na nga, nandito na yung mga ano, yung mga nasa baba. Tapos ngayon, ang ginagawa ko naman is, tinutulak ko dito yung mga pang second floor. Tapos, iniisa-isa ko sila, tapos dito ko nilalagay. So, nag-vlog tayo para habang iniisa-isa natin yung mga ibon, is maipakita ko sa inyo yung mga ibon nyo na madadakma natin dito sa 1 by 1 natin. Pero gagawin ko, kuha muna tayo ng ano natin, ng tripod natin para maitayo natin na maayos itong ating cellphone. So tara, let's go. So ayun na nga mga kaburkoto, bali kukunin na niya yung mga warriors natin doon sa kabila. Yan. Tapos may nakawala tayong isa, nasa na yun? Ayun oh. <laughs> Rumoronda pa, tibay oh. Ayan na, 7 o'clock, pero medyo maliwanag pa naman kaya okay lang yun. So dito galing yun. Habang hinuhuli kasi ni ama, bigla akong pasok. Eh, biglang lumusob. So di ko napansin. Pero okay lang yan dahil papasok naman kaagad din yan. Alright, so tara, let's go at doon na tayo. Yan. Okay, so tara, let's go at bago pa tayo tuluyang diliman. Oh. So ito, ay, muntik na. <laughs> Buti na lang, malupit pagkakapit natin. Ring number 666616. Tatlong 6 sabay 16. Itim na may splash sa ulo. Yan. Parang, ano ba tawag dito? Sa Pilipinas, parang tinatawag nila Batman. <laughs> Yan. Dito, itim na may puti, na may splash sa ulo. <laughs> Alright. So, para siyang Black Tiger. Yan, para lang. Okay. So, ito ay sa taas na to. So, sa taas, naisa-isa ko sila. Kasi, ayun nga, tulad ng sinabi ko, wala pa tayong rekta pataas. So, ngayon, siya pa, binuksan ng pinto. <laughs> Yan. So, siya naman yung uhuli sa mga natira doon. Tapos, ito naman, uubusin ko lang. Tapos, kapag may natira pa doon, ang gagawin na lang is, tutulak na ulit dito kung madami pa. So, tara, let's go. At bago pa tayo diliman. Okay. Ito naman, Blue Bar White Light 502 NWFI. Yon, 502. Yan, I think this one is Blue Angel Classic. Palagay ko lang ha. Blue bar white flight. Yan, ang ganda oh. Hindi ko lang sigurado pero parang ano kasi yung ring number is sa club namin. Yan, ayun oh. Hen, blue bar white flight. So sa taas. So, ikat na tayo. Ah. Ito naman WHC 24103 24103. Blue bar naman to. Tingnan natin kung ano. Oy! Wala! Okay, babalik ako. Taka lang. Blue bar. Puntahan ko lang, baka may bisita tayo. Okay, so balik tayo. Bali, ano lang yun, nagtatry lang na magtanong sa atin about sa solar system ng ano, ng electric, parang gano'n. Pero sabi ko, hindi pa tayo ready sa gano'n. Okay, so ngayon, tara, let's go. Okay po, vlog. Paano kayo makikita ng mga amo nyo? Okay, ito naman. Pang ano tayo, pang-apat. Jeds. 25185. 25185. Ito nga, oh. Ito naman, blue bar na may sundot lang ng isang pirasong puti. Yan. Hindi siya masasabing white flight. Pero may puti. Ito, dalawa sa kabila. Yan. Ito naman ay mukha siyang mapalag. <laughs> Mukha siyang hen. Ayun si ama, oh. Busy busy si ama. Yan. Okay. Parang nakikita naman masyado ng amo mo. Ayan. Okay. Kaapat. Tingnan kayo. Ito, pula, pula. Pula naman tayo. Pula. JNX 117. Shoutout kay Utol Josel. May pula ka pala. Ngayon ko na napansin. May pula ka pala. Yan. Ito red. Yan, pula. Yan. Yan, pula siya. Mukha siyang hen din. Parang hen din. <laughs> Parang hen. Alright. So, hindi ko pa pala napapakita yung pakpak. Yan. Ganda ng mga pakpak na ito. Ready ready na itong yan, oh. Ialagawan ng malayuan. Pero syempre, ano pa lang tayo eh. 3.7 miles. Maganda yung uwi nila nung last time. Pero syempre, di pa rin tayo masyadong pwede magpakampante dahil baka, aray, baka nag-ano lang yun na nag-tailwind kaya mabilis sila. So ngayon, subukan ulit natin. Ito naman ay blue check white flight na may splash. Yan. Ito talaga mukhang hen. Ba't parang mukhang hen yata lahat na nakukuha ko, no? Ring number ARPU 44704. Make sure ko lang kasi madumi yung ano, yung 4, yung dalawang letter, ay dalawang number. Yeah, 44704. Yan. Ito ay parang napapansin ko yata na makulit. Parang isa to sa mga makulit na lumipad dito. Para lang ah. Hindi ko kabisado kasi may mga makulit talaga rito. Yan, ito, white light niya isa. Yan. Alright. Ilan na yun? 1, 2, 3, 4, 5. Huwag na tayo magbilang. Pangit magbilang. Alright. Ah, ito naman oh. Blue bar white light. Ring number Jets. 27103. 27103. Blue bar white light. Ayan. Ito madaming puti. Ayan. Madaming puti. Kala nyo nag-ano na, no? Nagbabasketing na, oh. Ano pa lang siya, nasa yung ano niya, pangalan nito, 7-8. Yung 7-8 niya, ano pa, hindi pa natatanggal, oh. Matatanggal pa lang. Ayan. So, hen na naman. <laughs> Mahilig tayo sa hen, ha. Napakita ko ba maayos? Yan, ayun, oh. Hoy, tumingin ka doon. Yan. Para maganda yung snapshot sa'yo. Pagka nakita ka ng amo mo. Tara, baka. Oh, ito, blue bar white light. Ooh. Blue bar white light. Ito naman, ano, IF 43 4357. Ang nakalagay is Pert Amboy. Yung kay Amboy. Shoutout kay Amboy. Ang ingay ng ano natin, ng aso natin. Yan, ito naman. Blue bar white flight. Kung di ako nagkakamali, kundi shoutout to Randolph and kay Mark Scott. Yan. Si Mark Scott is isa sa mga kaklab din natin dito na naglagay ng ibon ba. Yun na nga, nasana na siya, tag dito, kasama na siya ni God. Yan. Kaya rest in peace sa ating ano, tag dito, one of the best na ka-clubmate kay Mark Scott. So possible na hindi ko sigurado kung kay Mark Scott to or kay Randolph. Alright. But ano sila, mag-teammate. Yon. Ano sila, tag dito, syndicate. Mag-best friend yung dalawa na yan, best friend. Okay.
Oh.
Nakadalawa ka na?
Oh, lima na lang yun eh. Oh.
O, lima na lang. Ay, pasok mo na yung lima dyan para di mo na ano yun.
Madilit na eh.
Ito naman, Vita King. 10975. 10975. Vita King. Blue Bar. Blue Bar. Na may ano, kabayong ano, <laughs> may spot dito, ayun, may spot. Ang ganda oh. Diba? Itong mga to, pag dito, oh, ayaw magpahawak ng maayos, ayan. Pag ako sinipa, gawa ako ito lagi araw-araw. <laughs> Okay. Pero hindi. Mahirap, mahirap mag ano, maghawak ng hawak. Ah, ito. Yun. Shoutout to ano. Kita ko na kagad eh. Okay, nasa ano na rin siya, nasa 7-8 na rin siya. Yan. Baka pagka nasa malayo na tayo, malaglag ng 7 na ito eh. Yung pang 6 na mataas na rin. Yan. Alright. Ito ay kay ano, kay Louie Rodriguez. Yan. Ito yung ibon niyang ano, pampuling. Yan oh. Tingnan nyo. Sargo na kaagad eh oh. Mukhang ano eh, tag dito. Nagpadala ng magulang eh oh. <laughs> Laki kaagad ang ilong eh oh. Di ba? Pero parang hente eh. Ayan. Haba ng leeg. Ayan. Oh, ring number. Hindi ko pa na nasasabi. Hindi late kasi. Masyadong mahaba. Nakalagay dito oh. Louie Rodriguez Lop. May Lop pa. Taas ang late ng number. So, 1576. Lumiit na yung number kasi humaba na yung ano eh. Tawag dito yung ano niya. Ayan, para siyang may pagka checker. Dati yung blue bar <laughs> naging parang checker, naging pencil, parang ganun. Galing ano, naging iba kulay no. Ayan. Yep, naging parang naging ano kagad, naging blue check. May pagka spot-spot. Alright. Ayan. Tingnan natin hanggang saan ng mga ibon ni Louie. Naubos na ibon niya sa ano eh, <laughs> sa Martinez eh. Alright. Taka na, 7 minutes pa lang naman tayo. Okay, ito, Jeds. 828. Yan. 828. Jeds. Ay, magpahawak ko. Blue bar na makinis. Yan. Blue bar na makinis. Yan. Blue bar na makinis. Nasa ano na rin siya. Oh, ayun oh. Nasa 8 na siya. Yan. Pogi. So, kakarating lang kasi natin kaya wala tayo kahapon. Dahil umalis tayo kahapon, nag-Gainesville tayo. Tapos, kasi merong ano, appointment yung anak ko. Tapos, after ng appointment kanina, next na kagad tayo drive. So, grabe. After ng work ko kahapon, wala pang tulog, biyahe na. Tapos, Pagdating doon, syempre pahinga. After ng appointment, larga na ulit. Tapos wala ulit pahinga kasi kailangan natin mag-basket. Dire-diretso na. Yan. Katulong naman natin si Ama, kaya all goods yan lahat. Alright, so ARPU 54354. 54354 blue bar. Yan, blue bar. Ay, ito, kompleto na pala yata ito, yo. Yan. Pogi, malinis. Yan. Yun, oh. Pogi. <laughs> Pogi. Pogi, pogi. Ah, ito naman, blue check. Ito naman natin sa mga to para yung mga nandun sa dulo. Lagay mo nga dyan pa. Tapos, yung nandun, subukan mo nga ano, dito mo na para mabilis lang.
Ayan.
Yung mga nandun parang bugayo. Nasaan yung bandila? Nandyan ba?
Ito.
Unahin mo, ilabas mo muna yan. Sabay, bugayo mo na sila pa dulo. Alright, ito naman, blue check. Yan, blue check. Ring number, Jeds 25162. 25162. Yan. So, ngayon ko lang naisip to eh. <laughs> Maganto-ganto. Alright. You know. Kasi nga, may mga nagre-request na makukulit. Makukulit kayo ah. Yan, sige, sige, ano mo lang. Tulak mo lang, tulak mo pa. Meron pang mga yan, tulak. Okay na ba? Okay na. Alright, so, yun na nga. Siyempre, unahin natin na, ito na, unahin natin ng mga nasa, tawag dito, nasa kulit ni Brown dyan, nag-slow mo, wala kasing paypay nga eh. Okay. Sana sa <laughs> C-Box, okay. Jeds, 13097, 13097. Blue check. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Yan, nilabas na naman yung tubig. Tapos dina-double check na kung may natira pa. Kaya bumangat yung pwesto natin. Kaya, ito siya. Yun, oh. Hen na naman. Mukhang madami tayong hen, ah. Napakaswerte ng mga barako natin. Marami silang kinakangkang dito.
Eh, mo natin doon. Gusto natin. Para may pesto ka.
Ha? Yung ano? Hindi, okay lang.
Yan, gusto na.
Okay na yun. Tapos.
Ay, pantay-pantay pa eh.
Kaya tapusin ko na yun para... Yung ngayon tubigan, babara mo. May ano tayo dyan?
Wala nga eh.
Tawag dito, ah.
Kaya, para magkuha mo. Oh.
Uy! Ito, blue check. Blue check. Masabi ko na ba yung number?
Ito, 1495 AA. 1495 AA. Yan. Ito si AA. Ito mga may kulay na ganito, yan pati sa likod. Ito yung mga huling mga pinadala na rito sa atin. Yan. Kumbaga, nagkulay kasi talaga ako para may palatandaan ako na kung pang ilan ba siya. Pagka isa lang yung kulay niya, tapos pagka dalawa, ganyan. Kumbaga, hindi ko sila sabay-sabay mapapalipad. Alright. Muntik pa may pumasok sa bibig ko ah. Ah. Easy, buddy. Easy. Good luck ulit bukas. Ito, Jeds. 248 24823. 24823. Yan. Blue check na ano, tawag dito. Yung ganda oh. Woo. Parang hirap yata talaga pesto ko. Yan. Ganda oh. Ayun oh. Wala na, di na ako nakapagbilang. Yan. Ay. Siguro mga ano tayo, mga last 5 o last 10. Para <laughs> pasok na ako ng pasok. Next time ulit mga tol. Alright. Para ano, yung oras kasi nahabol ko. Okay. 30188 Jeds. 30188 Jeds. Blue bar na pogi. Ah, yan, pogi. <laughs> Teka lang. Yan, pogi. Kasi pogi dahil makinis ang pagka blue bar niya. Yan. Easy. Grabe, nainitan ako. Uy. Ano, yan. Ayaw pa rin mag ano. Alright, so magkano naman tayo? Pili tayo ng mga off color. Dito. Wala. Ito, ito. Ah. Off color. Pula. EAB. EAB 553. 553. Red check. Yan, red check. Yan. Pogi oh, pogi pogi. <laughs> Teka lang. Mamalaglag tayo eh. Ayan. Oh. Oh, nalaglag na yata yung ano niya. Ano, nasa ano na siya? Sa 7, pang 7 na siya. Kaya okay, buti lang natanggalan natin yung ano nila, yung 9-10 nila. Kaya all good sa sila. Oh. Ilan na? Off color ulit. Off color. Ah, ito. Ayan. 66617. Grizzle. Yan. Grizzle. Oh. Barako. Ayan, barako to mga kapatid. Ayan.
Grabe. <laughs> Pawis. Pinagpawisan ako kahit hindi. Yan. Pogi. Uy. Kala ko wala siyang kain eh. Bahala ka dyan. Kailangan matakaw ka. Yan. Grizzle. Color pa. Color. Ito. Pula. Mga pula. Wala pa. Wala pa yata ako napapakita ng ano, opal. Mamaya tignan natin opal. Ah, ito, OCC 708. OCC 708. Pogi. <laughs> Pogi. O, pag ano, pag ano, pag ano. Pabahay mo leg mo. Ah, pogi. Ayaw, ayaw mo pahaba ng leg. Never mind. <laughs> Okay. Yan, ito yung ibon. Yeah, pogi. <laughs> Pogi, pogi. <laughs> Bakit ang salita ni Brown ah? Ah, walang opal. Ito yung mga opal. Ano nakikita ang opal dito? Siguro nandun na sa loob. Oh, ito ano, oh. Aray. Blue bar, white light splash. 7179. Metro RPC. Oh, shoutout kay AG Lop. Yan. Ito yung isa to sa mga late hatch na, amin na late na pinadala niya kasi, ay hindi. Ay hindi, kasi akala ko, kasi nandito lang sa likod, wala naman sa loob. Or possible na natanggal na. Yan. Oh, ito. Yung ibon na to ay tambay sa Walmart. <laughs> Tambay sa Walmart. Hen. Kasi gumaganon. <laughs> Santa Claus. Uy. Ah. Ring number 7179. Hindi ko alam kung ito yung laging late niya eh. Yan. Nako, may ano na naman to, screenshot. Pag si AG Lop, nag-screenshot to, kaya, teka lang, lulupitan natin. Teka lang. Kuha tayo maganda. Maganda position. Ay, hindi, pangit yun. Yan, ganito na lang, pwede na yan. Oh. Oh, pahabay mo leg mo. Ah, pag ganito, pag ganito. So, paano ba? Ah, pwede na yan. <laughs> Oh, ganda. Oh, di ba? Okay. Shoutout kay AG Lop. Ha? Hindi pa, teka lang. Oh. Okay, ano tayo? Last two para dire-diretso na yung trabaho. TWRL. TWRL. 362. Blue bar.
Yan. Ito, blue bar. Blue bar na maganda. Kasi mukhang hen na naman to. Yan. Ay, naano ko na may pakita. Yung pakpak. Yan, pakpak ko. May siyama oh. Sa gilid, nagtatago, nanonood. Nag-aabang ng ano kasi binabasket niya yung ano natin doon, yung mga born to die. Alam niyo bang hindi gusto ni Ama yung tawag ko doon? <laughs>
Raul ito, born to die eh.
Ang pangit daw pakinggan.
Warriors natin yun.
<laughs> Pangit daw pakinggan. Pero isipin niyo kung magiging bloodline yan, di ba? Ito, lupit ng mga born to die ni Brown G, ah. Ah, ito.
Malupit talaga yun.
Noy Pilop, number 5. Ah, number 5. Ayan, number 5 ni Noy Pilop. Shoutout kay Noy Pilop. Isa sa mga, ano, ugat dito sa Campo Capistrano. Yan, isa sa mga sakalam.
Hindi sa mga sakalam.
Yan. Kumbaga, para sa akin, kung walang Noy Pilop, walang ano, Capistrano Lop.
Yep.
Yan, ganun kami rumespeto kay Utol. Yan, kasi idol ko rin yun eh. Chick boy kasi yun eh. <laughs> Joke lang, joke lang. Baka mapanood ng kanyang ano, commander. Yan. Pero idol natin yon. Matinding barako yon. Isang ano yun, pwedeng gawin ano yon, pang, ang tawag doon? Pwedeng i bull ano, system. <laughs> Ito, Poise.
Pwede gawin bulltop yun.
2977. 2977. Ganda na ito. Grabe, ang liwanag ng pagkano niya. Silver. Anong tawag dito sa kulay ng ganito? Silver, di ba?
Silver.
Red bar, red bar. Teka lang. Yan, ayun oh. Ang liwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Yan. Oh, last two. Para, ano, kasi may gagawin pa si Ama eh.
Ayun pala. Ayun pala, last two.
Kanina pa ba yung last two? <laughs> Kasi gusto ko pakita pero ang problema kasi ang dami pa eh. <laughs> Nakakapagod ah. So pag basketing, ganyan na. So gagawin natin sa basketing, maaga pa lang. Rat-rat na. Yan. Ito, blue bar, white light splash. Yung ganito. Oh, di ba? Hen din to. Kasi gumaganon. Hu, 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 hu. Ha, ha, ha. Oh. Ring band, 21037. AA. Yun, AA.
Ako lang.
Atong ang. O, nasa ano na rin siya?
Ang wala.
Nasa 8. 8 na rin siya. 8 flights. Alright, so all goods mga tol. Yan oh. Gusto ko makakuha ng ano eh. Ibon ni Kuya Sunny. Ibon ni Kuya Sunny, para kay ano, tawag dito, shout out to
Chef, chef ba, chef?
shout out to Chef Aldrin, yo, Chef Aldrin. Ito, Jeds, 35884.
Oh, ano ba? Akala ko may isa pa.
Possible na kay ano to, kay Jonas. Yan. You know, Kondo, Wild Pigeon.
One page man lang, one page lang yan.
<laughs> Hindi ko sigurado ha. Hindi ko, kasi may natanda lang ako sa ring number niya na ano, na 888, parang gano'n. Ito naman 35884. So, Jonas, alam ko active ka sa panonood ng ano natin, ng mga vlog natin. So, shoutout kung umabot ka sa ano na to,
Please comment below.
comment ka sa baba, sabihin mo lang na ibon kaya na, sabihin mo hindi ko ibon yan, di ba? Alright, blue bar. Uy, may tama yata. Hindi, wala. Kala ko meron. Yan, blue bar. Alright, so yun na nga. Ito, last na lang talaga. Last one.
May last pa rin.
Ito, last na to. Puti. Yan, puti na. Okay. Ito, Jeds. 27144. 27144. Hindi pa pala natin nalalagyan ng pinto yan, no?
Alin?
Sa taas.
No?
Oo. Kasi masyadong malayo.
Eh,
Ito, puti. Hindi ko sigurado kung from Miami or no, I think hindi to Miami. Shoutout kay ano, kay Ate Mylene. Yan, mahilig sa puti si Ate Mylene. Yan, ayun oh. Ganda ng pagkaputi niya. Siguro sa ilaw na lang. Yan. Binati na ng maganda tapos sinabi pa sa ilaw na lang. <laughs> Alright, so ito yung possible na tuldok lumipad.
gumanda sa ilaw.
Ah, di ba? Bumawi pa rin ako. Okay, so yun na nga. Bali hanggang dito na lang muna. Medyo madami-dami pa. Meron pa tayo dalawang crates. Tapos ito nasa ito mga nasa 30 or almost 30, mga ganyan.
Meron pa dito.
So, gumagabi na. So, susunod ulit mga tol. Ganyan ulit gagawin natin. So, hindi tayo mamimili kung sino ipapakita natin. Kung sino yung madadampot natin, yun na yun. Tulad nito, di ba? Ito na pinakalas bago kami magpaalam ni Ama. Ring number 77. Do Ocampo. Shoutout kay Ocampo. Isipin mo, oh, na nasaktuhan pa kay Do Ocampo. Yan. Ito yung mga last clacker niya. Yan kasi tambay ito ng ano, ng Walmart din, kasama ng kay ano, kasama ng kay AG Lop. Saka kay ano, kay utol natin na taga ano, saka lang, <laughs> nakalimutan ko. Sa dami kasi, tol, pasensya na tol. <laughs> Kay Razor, ayun, Razor Lop. Yan. Alright, so yun na nga, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Matira matibay na to. Capistrano Classic One Loft Race. Siyempre, nandito pa rin si Brown G. Kasama ko si Atwal.
Ang mga Capistrano Love, shout out Puno Ministro.
Yun, shoutout kay Punong Ministro. Shoutout kay tag dito sa mga nagpapa-shoutout. Siyempre, kay ano, kay Belarama, kay
Ordonez family ng California.
Castle Love, kay Randolph at kay ano, kay Jojo Merano. Shoutout sa iyo, ano yun, Golden Knights Love.
Tristan Nisan.
Tristan the Sun, kay ano, kay Utol Ramon na taga California, RF Family Love, kay Pugay, yun, shoutout kay Pugay, Pugay Family Love, sino pa ba yung mga ano, madami.
Shout out Jersey Lop.
Yo, kay Jers Love, and siyempre kay Big Mac, and kay ano, tawag dito,
Big Mac.
South Bama Loft.
South Bama Loft. Sino pa ba yung mga natatanda mo doon? Kay Pearl Lop. Yan. Siyempre, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-entry ngayong taon. Ito na yung ano natin simula. Dire-diretso na. So bukas, kanino?
J.A. Brothers. J.A. Brothers.
Sino JA Brothers?
Junel.
Okay, Junel. <laughs> Oh, yeah. JA Brothers. Akala ko si Double JA kasi. Yan. Yan, so yun na nga. Yun na, ito yung huling ano natin na nakuwang ibon. And then, bago pa magdilim, tag dito. Papaalam na kami, nagpaalam na nga kami. <laughs> Yan, marami pa nandito.
Paalam na, ha?
So yun na nga, bali, marami kami na shoutout <laughs> pero hindi ko na napansin na na-off ko na pala yung camera.
Marami pa kasi.
Yun na nga, sa susunod na lang ulit. Bali, hanggang dito na lang muna yung video namin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G.
Amana Capistrano Loft.
At welcome sa aming channel. Let's go, Capistrano Classic One Love Race.
Shoutout sa inyo lahat.
Peace out.